Nard, wala na bang may tatanong?
Wala malaki ano yan?
Malaking ano pa.
Naalala pa.
Mahal dun eh.
Ay talaga araw yung ano mo.
Makabidyo yan. Yung ano, pag-girlfriend ka po?
Eh, ma'am, ganito yun, ma'am. Eh, may tanong pa ako, ma'am. Eh, pag may bumibisita sa inyo, ma'am, nililibre niyo ba, ma'am?
Hmm.
Nililibre niyo.
At?
Ma'am, ma'am, pag may bumibisita po sa inyo, binibigyan niyo po ba ng merienda, ma'am?
Oh, ngayon. <laughs> Parang may ibig kang sabihin eh. Ano?
Wala, ma'am. Eh, sa inyo yun, ma'am, kung meron kayo naiisip, ma'am. Marami, ma'am.
May merienda ba sa kantin?
Opo, ma'am.
Bili ka doon ng sago.
Sabi, ma'am. May sabi doon, ma'am, sa palengke.
Namimiss ko tuloy yung paglalambing ko sa akin.
Ay!
Eh, ma'am, hindi lang naman ngayon pumunta kami.
Tol, nauuhaw na talaga ako.
Next time na, ma'am. Baka bukas mo nandito ulit kami. Mga isang linggo, ma'am, dito pa kami.
Tara.
Mariose.
Ma'am, gusto niyo, ma'am, maka- mag- mag-uniform kami, ma'am.
Ay, kantin. Kantin.
Hindi na kayo papapasukin.
Ma'am, may, may I D naman kami.
Kasi pinapasok kayo.
May I D kami.
Eh, siyempre, ma'am.
Video mo mo. Jeb.
Ano naman kami, ma'am. Dating
Ito nga I D.
Pasok tayo dito tayo.
Ay, sabihin niyo na pero. Pero kanina ay papasukin yung mga babae. Oo, nagpapasama nga sila sa amin.
Hindi, kaibigan po ako.
Eh. So, ay, papakita pa kayo.
Kaibigan po ako.
Mga babae.
Mga
Eh, siguro nagagalalim sila. Kaya ayaw nila papasukin.
Ay, ma'am, ganito po, ma'am, may tanong pa ako.
Oo, ano.
Ano po ba mga gusto mo babae sa lalaki?
Siyempre, mabait. Unang-una.
Po?
Mabait. Magalang. Masipag.
Ano ba?
May may kahihiyan.
Ako, Nard.
May hiya.
Meron ka, Nard, meron ka niyan?
At saka, meron pagsisikap.
Yan.
Ilang ko meron?
Eh, kako mo yun. Kasi, baka kung wala. Wala tayo sa iyo.
Ikaw po lang po ako meron ako.
Tapos, sabihin natin financially. Pero yung may pagsisikap. Yun ay nagagawa ng paraan yun.
Lahat ng
At yung may pagbutihan, nagagawa ng paraan.
pag nasikat ang araw, ma'am.
<laughs> Ano naman yung sinasabi mo?
Pag sumikat ang araw, tulog na lahat. Gabi. Diba? Pero parang yun, ma'am. Hindi pa ako napilit ngayon.
Emily bang ano? Yung bang Emily lang na ano mo siya?
Eh, yung ano, ma'am, siyempre, nililigawan.
Ano sexy dun?
Ma'am, kaklase namin, ma'am. Dati.
Hmm, yung maganda?
Eh, maputi, ma'am.
Maputi?
Maliit lang siya, ma'am. Cute, ma'am. Hindi mataba ba, ma'am?
Ano maputi?
Katoliko, ma'am.
Evelyn ano?
Katoliko, ma'am.
Yung Lilian.
Loves ko yun, ma'am. Kaso nga, ano, parang hindi naman.
Sinagot ka na naman.
Kaya nga, ma'am, nagtatanong ako sa inyo.
Hindi ko ba sinasagot? Eh, kung may boyfriend pala naman iba, hindi ko nga sasagutin.
Eh, kaso ma'am, hindi naman ata boyfriend.
Baka kaibigan.
Ma'am, hindi.
Ay, huwag mo nang dibdibin.
Card ko, card ko to, card.
Saan, ma'am, sa sa nakikita mo, dami sa
Oo. Card. Oo, card mo yan. Huwag mo akong video.
Basta huwag mo nang dibdibin.
Tingin nga ng isa.
Kung may gusto ka na, huwag mo na lang siyang dibdibin.
Ano po ba?
Pag-aaral mo muna dibdibin.
Ano po ba dapat yung gawin dito?
Ay lang. Ano, uh, hindi makikinig sa mga mga story-story mo sa kanya. Dapat ang grade dyan ay lalagay one point five, ha?
Ma'am, yun na po pinakamataas.
one.
One. Ang bagsak po.
Four.
two, three.
Four, tres.
Four, five.
Ang, di ba pasakawa lang?
Ma'am, di ba ma'am, ang tres eh, pasa, pasa pa, ma'am.
Hmm?
Pasa pa yung tres.
Ah, seven to five. Ay, oh. One oh.
Pero ang four sa five eh.
Yun ang ayaw pong maka... Mamadali lang po ba makakuha talaga ng ano? Ng one point five or one?
Hindi naman. Kasi
Ma'am, wala bang project-project?